Nakakatuwa itong encounter nina Kim Chiu at KC Concepcion kalookalike sa It's Showtime nito lamang. Paano ba naman kasi si Paulo Avelino ang pinag-usapan nila? Nagmukha umanong past and the present ang eksena ng dalawa on stage. Ayan po ay naganap sa Showtime, di ba?
Oo, tama.
Yung kalook-alike, yun po ni KC.
Eh, sumali, nakahawig ni ano, KC ko. Kahawig ba siya ni KC?
Ako ha, magsasalita ko ha.
Oo, parang hindi.
Hindi naman, hey, sorry girlita Amora. Actually, maganda ka.
<laughs> Oo, oo, oo.
In fairness, pretty ka. Pero you don't look like KC.
Oy, oo nga.
Di ba? Parang nakita ko, oo.
Let's be honest, di ba?
Di ba?
Oo.
Ewan ko kung nanalo siya.
Pero yung boses niya,
Si Kim Chiu, yung gumaya ng Kim Chiu na talagang kamukha ni Kim Chiu.
oo, oo nga.
Dahil si Kim Chiu siya. Pero siya nung nakita ko, parang hindi naman si KC. At talagang nakita ko ang kalukalek yung nanood ako, si Tekla. Si Tekla yung nakaganon-ganon kamukha.
Oo, correct.
Nakita mo yung Miss Ann, kamukha ni Tekla, pero ito hindi. Pero maganda dyan, niloko-loko ni Vice, di ba?
Yung nagkaroon ng eksena. Sabi, oh, sige nga, umarte nga kayo. Ang pamagat ng pelikula nyo is, Una Kang Naging Akin.
Oo.
Dahil alam naman po natin sa mga hindi nakakaalam na si Paulo Avelino po at si KC Concepcion ay naging magjowa noong araw.
Correct.
'Di ba?
At aware dyan si Kim Chiu.
<laughs> Oo.
Di ba nung iniwanan sila ni Vice, kaya, o sige, maggaganchilyo muna kami, mag-usap muna kayo.
Magtanong ka, oo, oo. Ano nga yung tinanong ni Kim Chiu? Sabi niya, gaano kayo katagal?
Pero alam mo, oo, ganun.
Parang ganon. Oo.
Hindi parang ganun, ganun na nga.
Oo, ganon na ganon.
Sabi niya, gano'n kayo katagal? Tapos tumatawa siya. Kasi aware naman si Kim Chiu na talaga naging jowa niya si KC. Sabi niya, gaano kayo katagal?
Oo.
Natawa lang yung girlita mo dahil di niya alam. Sa loob-loob ni Kim Chiu, kami kaya, gaano kaya kami magtatagal ni Paulo? Sabi sa loob-loob, ha?
Tapos, oo, pinalawak po nila yung kanilang aktingan dahil sinali na nga itong si Ogie Alcasid na gumanap bilang Paulolo Abilitel.
<laughs> Yes.
Abilitel kasi <laughs> maliit, <laughs> di ba?
Kasi let's say, si Ogie.
Oo. Yun na nga at natuwa ang mga ano dahil nga ano, nagsalubong sila dahil kung parang nangamusta. Tapos sabi ni Kim ano, parang ano si ano, parang di niya pinakilala na ano niya eh, na girlfriend niya eh, di ba? Anong ano, sabi niyang gano'n ni Kim sa kanya, asawa mo ko, di ba? Parang gano'n, biglang kinilig ang audience.
Oh. Pero di ba yung kanya parang alam na alam talaga ni Kim Chiu na nagkaroon ng relasyon.
Mm. At nagsama na din pala sila sa isang series ni KC, oo, nung araw.
Pero yun nga, okay lang sa kanya ni KC. Anong serye? Okay.
Parang Ikaw Lamang, parang ganon.
Ah, nagkaroon siya. Doon yata naging best actor sa atin si Kim Chiu sa Ikaw Lamang.
Oo. Hindi ko, pero nagkaroon ng award sa atin si Kim Chiu, di ba?
Best single. Oo. Si Kim Chiu naging ano na po siya, best drama actor sa isang serye, si Kim Chiu, di ba?
Oo. Oo.
Napansin na namin. At ang maganda lang kay Kim Chiu, eh talagang mapagmahal siya sa PMPC, sa lahat ng mga press. Kapag kailangan natin ng isang host sa isang awards, kapag available lang si Kim Chiu at wala siyang ibang ginagawa, talaga pong nagpapa-unlock siya, di ba?
Mm.
Kaya nanonominate mo si Kim Chiu ng Darling of
Oo. Oo.